Magandang araw mga kabady! Ngayong araw nga po palang ito ay tatalakayin natin kung ano-ano po ang mga sustansya na makukuha nyo sa aking produkto. Bago po ang lahat, ang salitang harina po ay hango sa salitang Kastila. Ito po ay pinulbos na ani tulad po ng bigas at mais at iba pa. At isa rin po ito na ginagamit ko sa paggawa ng Japanese cake. May tatlong uri nga po pala ng benepisyo ng harina. Iba po sa lalaki, iba po sa babae, at iba din po sa mga bata. At shoutout nga po pala kay Miss A J Villanueva from Makati City at kay Mister Fernando Mojica from Binangonan, Rizal. Sir, nandito na po yung request nyo. Maraming salamat po sa mga nanonood at sumusuporta sa aking mga video. Ituloy na po natin ang topic. Ito po ang benepisyo para po sa mga lalaki. Dahil sa masaganang komposisyon ng bitamina at mineral, ang harina ay nakatulong upang mapabilis ang metabolismo at pinapasigla ang utak. Ang mga produktong harina ay nakatulong upang palakasin ang tisyo ng buto at kartilago. Mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, mas mapabilis ang paghatid ng oxygen sa mga tisyo at organo. Ang mga sangkap na nakapaloob sa buckwheat na harina ay nagbabawas ng pamumuo ng dugo. Nakatulong na gawing normal ang presyon ng dugo at huminto sa vascular spasms. At ito naman po ang mga benepisyo para po sa mga kababaihan. Humigit kumulang forty percent ng mga taba na bumubuo sa harina ay omega three at omega six ng mga fatty acid. Ang mga mahalagang sustansya ay kapaki-pakinabang para sa mabuting kalusugan at nakakaapekto po sa itsura ng buhok at mga kuko. Mga produkto ng buong butil ng harina ay mayaman sa hibla na nagnormalize sa motility ng gastrointestinal tract. Nakatulong upang mapuksa ang mga lason. Ang mga produkto ng buong butil ng harina ay maaaring palitan ang mga regular na pastry kung plano mong mawalan ng timbang. Sa mga gusto pong mag-diet ay mas maganda din po ang tinapay ang inyong kainin, pang-alternate po sa kanin. At ang benepisyo po para po sa mga bata, ang tinapay, biskwit at bagel ay dinagdag sa dieta ng mga sanggol mula labing isang buwan. Ang katawan ng mga bata ay patuloy na lumalaki, ang metabolismo ay mataas. Ang mga produkto ng harina ay nagbibigay daan sa iyo upang mapabilis na mapunan ang ginugol na enerhiya at ibalik ang lakas. Ang mga sandwich at pastry ay isang magandang merienda para sa isang bata sa edad ng preschool at paaralan. Ngunit kung mayroon kang problema sa panunaw, dapat kang kumonsulta sa isang doktor. At mas mainam din po para sa mga teenager na kumain ng mga pastry. Ang mga polyunsaturated acid sa komposisyon nito ay may pakipakinabang na epekto sa utak at nervous system. At karamihan po ng gumagawa ng tinapay ay gumagamit po ng itlog.
At ganoon din po ako. Ako din po ay gumagamit ng itlog at napalaki din po ng benepisyo ng itlog. Ito po ay nakakabuti sa mata, pampalakas at pampalaki ng muscle, pampababa ng tsansa na magkaroon ng kanser, pinapatibay ang buto ng ngipin, pampalakas ng immune system, maganda sa brain health, at mabuti sa buntis para ma-develop ang utak ng bata. At iyan po ay ayon po sa mga na-research ko. Napakabuti naman po talaga na kumain ng tinapay. Ay huwag mo lang aaraw-arawin, ay talagang tiyak at ikay mananawa din. At hanggang dito na nga lang po, abangan nyo po ulit ang susunod kong kabanata. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo mga buddy!